So ayun, magandang hapon po sa lahat, mga bossing. Muli tayo nagbabalik. This is REY TV Vlog from Green Country Game Farm po, mga bossing, mga idolo. So ayan na si Ming Ming, oh, for sale. Kate! Ayan, kulit. By the way, mga bossing, ito na po, mga bossing, yung inabangan nyo ang lahat sa mga nagtatanong sa akin. Ay, gaya ng pinangako ko sa inyo na i-update ko dito at mag-update ako ng mga pulet natin na mga bagong dating. So ito, mga bossing, mga idol, kagabi lang po ito dumating dito sa Green Country Game Farm Batangas, galing po ng Roxas. So ito na po sila, mga bossing. So meron tayo dito available na Gilmore Hats, Possum Sweater, 5K Sweater, Boston Roundhead, and Sweater Boston na 50-50, mga bossing, mga idol. So paano yon? At makita nyo, panoorin yung video na ito, mga bossing, at ipapakita ko po sa inyo yung ating mga pulit na available, mga bossing, dito sa loob ng Green Country Game Farm po, mga bossing, mga idol. Ayan yung ating logo. So ayan po, mga bossing. Simulan natin dito sa isa. Magandang araw po sa lahat, mga bossing. Ito po yung ating 50-50. So mga new harvest natin ito, mga national po, mga bossing, mga idolo. Ayan. Ayan. Ang gaganda ng ating mga new harvest ng mga pulit. National banded po ito, mga bossing, national na po ito. Wala na po tayong local na mga pulit. Sa mga nagtatanong dyan kung mayroon tayong local na pulit, wala na po tayong, mga bossing. Ito na lang ay national ito, first batch ng national. 50-50 sweater Boston. So lipat tayo dito sa kabila, mga boss. Ang dumating dito sa akin, in order ko 40 heads. So yung dumating lang dito sa akin, 30 heads, gawa ng nag-order pa tayo ng Gilmore. So meron din tayong Gilmore doon. Maya isa-isahin natin ito. At ipapakita natin sa inyo lahat, mga boss, mga idol. So pasok tayo dito sa pin number 7 kung saan nakalagay yung ating mga pullets na 50-50 din. So ito sila, mga boss. Sa isang pin, dalawang bali 40 heads ito. Bali hinati ko sila dalawang pin, tag 20-20. So ito yung isa. Pin number 7.
20 heads din ito mga bossing, mga idol. So kagabi lang ito dumating. Bagong arrival natin. So ito yung ating mga 50-50. Ayan. So sa mga naghahanap dyan, ito na mga bossing yung hinihintay nyo. Ito maganda din, oh, palakad-lakad, oh. Sexy. Ayan, daming magaganda dito mga bossing, mga idol. Ayan po yung ating mga pulit. Ayan. Ayan po mga boss. Ito po mga bossing, 50-50 din ito ha. Dalawang pen po ito, 40 heads yung ating mga 50-50 na mga pulit. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga bossing, gaganda. Ito po, maganda din to. Nasa bunga na ito. Oh. Sexy oh. Ayan oh. Ayan. So pagkatapos nito mga bossing, papakita natin yung ating mga 5K sweater. Meron din tayo dito 5K sweater na dumating. 2M line na sweater. So lipat tayo dun sa isang pin kung saan naman po nakalagay yung isa nating yung ating mga sweater. So ayan mga bossing, dito naman tayo sa 5K kung saan nakalagay po yung ating mga 5K. Dito sa pin number 7. Dami din, daming maganda. Ayan oh. Ayan, ganda oh. Ayan mga bossing oh. Ang ganda. Sexy, sexy. Ayan, si beautiful. Ayan. Ayan, litaw na litaw talaga yung kanyang kagandahan. So ayan mga bossing, sa mga naghahanap ng 5K dyan, ito na po yung ating 5K sweater. 2M line, 2M no, 2 million line na 5K sweater. So, ito sila mga bossing. 30 heads. 30 heads ba? 25 heads. Sa gano'n, mga 25 heads o 30 heads yung 5K natin mga bossing. Yung possum, marami tayong possum. So sa mga naghahanap din ng possum, meron tayong mga bossing. So lilipat tayo ng pen. So nakita niyo ng 5K natin kung gaano kaganda dyan. Lilipat naman tayo dun sa ating Boston. So marami din tayong dumating na Boston. Yung Boston natin na dumating ay 40 heads yung Boston natin ng mga pulit. So ito, yung ating mga 5K. Ayan. 5K po lahat ito mga bossing. Dami. So lipat tayo doon sa Boston. So lipat tayo dito sa ating Boston Roundhead mga bossing.
So ito, daming nagtatanong nito. Ayan, yan yung makikita niyo dyan mga bossing, oh. Daming nagtatanong nito kung saan ko ito ginagamit. Ito mga bossing yung ginagamit ko tuwing gabi. Pag ako'y gumagala, sumasakay sa aking walis. Ay, joke lang. Ito yung ginagamit ko dito mga bossing. Panghuli ko po dito sa mga pulet na andito sa loob. So para hindi tayo mahirapan at less stress yung ating mga alagang manok, lalo na sa madami sila at may buyer araw-araw. So yun lamang po yung purpose niyan mga bossing mga idol. So anyway, balik tayo dito sa ating Boston Roundhead. So ayan mga bossing, yung ating Boston Roundhead. So ito yung Boston Roundhead natin ay dalawang pen naman ito. So 40 heads. So yung ginawa ko naman dito ay tig 20 heads sila mga bossing mga idol. Dahil kung pagsasamahin natin sila sa isang pin ay hindi kasya. Mahihirapan tayo sa pagpapatuka. So ayan po sila mga bossing. National din ito mga bossing ha. National born. Wala na tayong local. So yan po yung ating Boston Roundhead po ulit. O ayan na ha. Sa mga naghihintay dyan at nagtatanong, boss, wala ba tayong available na pulit dyan? Kailan ba yung pulit natin na dadating? Eh, ito na po mga bossing mga idol. Ayan, ayan na po sila. So Boston Roundhead po ulit. Andito na po mga bossing. So punta natin yung isa. Isang pen naman, nandiyan katabi nila para makita niyo din po mga bossing yung ating mga alagang manok na mga pulit. Ito lahat sila mga bossing, pure po ito ha. Ayan. Gaganda. So lipat tayo dun sa kabila. So ito mga bossing yung ating possum. Mga possum sweater natin. Ayan po sila. Medyo dugyot yung kanilang itsura ngayon dahil siguro sobrang init. Eh, nagkubkob sila dito sa buhangin. Kasi buhangin ito mga bossing, no? Nagkubkob sila. So yung kanilang itsura, kailangan nating iligo ulit ito. So after 2 days, pag naka-recover na sila, maganda na yung kain nila. Ay ito na yung ano, time na ililigo sila ulit mga bossing pagdating dito. Although naligo na sila doon sa Roxas bago i-harvest ito sa range. Pero pag ganitong itsura nila, siyempre ay mahiya naman tayo sa ating mga taga-suporta. Mga buyers natin na pumunta dito ay yung dugyot ng itsura ng manok natin. At kahit tayo ay hindi tayo conforme sa mga ganyang sitwasyon. So kailangan natin silang iligo ulit. So ito sila mga boss. Possum po ito ha.
So ito yung ating mga possum. So dami sila ito mga bossing. Nasa 40 heads din ito. May meron pa doon sa kabilang yan. Ayan. Ayan sa kabilang pin. Ayan mga bossing. So, hindi na natin puntahan doon dahil lang yung kanilang itsura din. Ganun din. So ito, sobrang init siguro ng pakiramdam nila nito. Dahil siyempre yung biyahe ay tumagal ng 18 hours to 16 hours yung biyahe. Oh, by island. So yun. Ito sila mga bossing yung possum. So mga naghahanap ng possum dyan, ito na po mga bossing mga idol. 40 heads yung possum natin ito. Magsawa kayo sa pagpili dito. Ayan. Hindi na natin maipapakita yung ating Gilmore. Basta sa mga naghahanap dyan ng Gilmore, meron ako ditong Gilmore ha. Kaya lang hindi na natin maisasama doon sa video. Gawa ng alanganin na tayo sa oras. So magpapatuka pa tayo mga bossing. So ito na lang mga bossing at hanggang dito na lang po yung ating video para sa araw na ito. At magandang araw po sa lahat mga bossing mga idol. And have a good day mga boss idol.